Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin na rin sa wakas ni Jericho Rosales ang totoong estado ng relasyon nila ni Janine Gutierrez. Maaalala na nagsimulang kumalat ang mga chismis tungkol sa kanilang dalawa sa social media matapos silang makita na papasok sa isang sinehan at namamasyal sa isang museo. Lumitaw din online ang mga larawan at video ng dalawa sa mga lugar na ito, na lalong nagpasiklab ng mga espekulasyon tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa isang panayam sa Philippine Star, sa wakas ay inamin ni Jericho na siya at si Janine ay nagde-date. Agad niyang inamin na sila ay nagde-date at nasa proseso ng pagkilala sa isa't isa. Wala nang ibinigay na iba pang detalye ang aktor bukod sa kanyang isiniwalat.
Ano yung between, ano yung real story between sa inyo ni Janine?
No, um, yeah, I think we really, uh, you know, finding each other, like, you know, fun, fun people, hanging out and, you know,
Hanging out.
Getting to know each other.
getting to know each other.
Getting to know each other.
Yeah, dating. <laughs> Yun ba ina, yun ba inaantay mo na word?
Gen Z?
Ano ba yung status?
Ano ba yung bagong, uh, bagong word?
Ano bang status ngayon?
Ano ba yung bagong word sa ano? Ano ba yung bago sa Gen Z and what's the alpha, alpha version?
Exclusively dating.
Oh.
Exclusively. But it's so millennial.
Ganun ba yun?
Oh.
<laughs>
Talaga?
Tapusin na to, wala na tayo masyadong magaganap dito.
Extra!